Kailangan ba talaga ang carbs para mabuhay? Lagi mong naririnig na kailangan daw natin ng carbohydrates para sa energy at kalusugan. Pero, alam mo ba? Hindi ito totoo. Sa video na ito, malalaman mo kung bakit hindi kailanman naging essential ang carbs sa katawan natin. Hello, mga ka-low carb! Welcome sa video na ito kung saan tinutulungan kitang mas maintindihan ang low carb lifestyle para sa mas healthy at fit na katawan. Ang topic natin ngayon, kailangan ba talaga ng katawan natin ang carbohydrates para mabuhay? Tapusin mo hanggang dulo ang video na ito dahil bibigyan kita ng malinaw at simpleng paliwanag. Alam mo ba na maraming nagsasabi na kailangan daw ng katawan natin ang carbohydrates para mabuhay? Pero, totoo ba talaga iyon? Maraming so-called experts ang nagsasabi na ang carbs ay essential sa diet. Ang katotohanan, mali ito. Walang sakit o deficiency na makukuha kapag hindi ka kumain ng carbs. Ibig sabihin, hindi kailangan ng katawan ang carbohydrates para manatiling malusog. So, bakit maraming naniniwala na kailangan natin ng carbs? Usually sinasabi nila, "We need carbs for energy. We need carbs for thyroid function. We need carbs for gut health. We need carbs dahil may nutrients sa plant-based food." Pero eto ang katotohanan. Ang energy ng katawan natin pwedeng manggaling sa fats at ketones, na mas malinis at mas stable kaysa sa glucose. Ang thyroid hormone levels bumababa nga kapag nag-low carb, pero hindi ito deficiency, mas nagiging efficient lang ang katawan. Ang fiber, na madalas galing sa carbs, ay non-essential. Oo, nakakatulong minsan, pero hindi ito kailangan para mabuhay. Ang nutrients mula sa carbs, marami ring makukuha sa meat, eggs, fish, at iba pang real low-carb foods. Kapag nag-low carb ka, ang katawan mo ay masasanay na gumamit ng fat at ketones as fuel. At kung may kailangan pa ring glucose, gagawa ng sarili ang katawan mo sa proseso na tinatawag na gluconeogenesis. Kaya hindi mo kailangang matakot na mawawalan ka ng energy. Ngayon malinaw na, mga ka-low carb, hindi kailangan ng katawan natin ng carbohydrates. Mas mainam kumuha ng energy mula sa fats at ketones at nutrients mula sa totoong low-carb foods. Kung gusto mo pang matuto, panoorin mo ang iba ko pang videos gaya ng Best Low-Carb Vegetables. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago kong content tungkol sa low-carb living. Maraming salamat at kita-kits ulit sa susunod na video.